Praise the Lord. So, para sa ating Morning Revival Preview. So, bagong linggo na naman. Week 17 na tayo. Week 17, day 1. At mga kapatid, ang title ng Morning Revival natin for this week ay Christ as the Image of God and the Treasure. So, yan. Medyo maiksi lang. Amen. Okay, so babasahin ko yung sa outline, yung Roman number 1 lang, yung bold letter. So sabi niya rito, 2 Corinthians 4, 4 to 7 shows us that we may experience and enjoy Christ as the image of God and the treasure. So si Kristo ang larawan ng Diyos at ang kayamanan. So yan yung pinaka-topic natin ngayon para sa week na ito. Si Kristo bilang larawan ng Diyos at kayamanan. So, magbabasa na ako ng mga verses natin para sa day 1, week 17. 2 Corinthians 4, 3 to 4. If our gospel is veiled, it is veiled in those who are perishing, in whom the God of this age has blinded the thoughts of the unbelievers, that the illumination of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, might not shine on them. Amen. So, yung God of the age, yan ay si Satanas. Binubulag niya ang mga tao. No, upang yung illumination, ang pagliliwanag ng ebanghelyo ng Diyos, no, ay hindi nila makita. Binubulag sila. So yun yung paraan ni Satanas. Ang bulagin ang mga mata ng mga unbelievers upang hindi nila makita ang pagliliwanag ng ebanghelyo ng Diyos. John 1:18, no one has ever seen God, the only begotten Son, who is in the bosom of the Father, He has declared Him. Amen. So ano naman ang sinasabi rito? Sabi niya, walang nakakita sa Diyos. Wala talaga. Subalit ang kanyang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang naghayag sa kanya. So yung hindi nakikitang Diyos, naihayag ng anak. Kaya nakita rin. Kung wala yung anak, hindi siya makikita. Kaya ang pagpapakita ng Diyos na hindi nakikita ay sa pamamagitan ng kanyang anak na walang iba kundi si Kristo. So, magbabasa na ako.
2 Corinthians 4, 4 to 7 shows that we may experience and enjoy Christ as the image of God and the treasure. The image of God refers to Christ as our inward expression, whereas the treasure refers to Christ as our inward content. We should bear Christ as the image of God without, and we should have Christ as the treasure within. We need to enter into the rich and full enjoyment of this Christ. So, ang sinasabi niya rito, okay, ang Panginoon ay dapat matamasa natin. No? At kung siya ay natatamasa natin, ma-enjoy natin ang Panginoon sa dalawang aspekto. At maihayag natin siya sa dalawang aspekto. So yung unang binanggit, si Kristo ang larawan ng Diyos. Na kung tinatamasa natin si Kristo, magkakaroon tayo ng kahayagan ng larawan ng Diyos. At ito ay panlabas. Okay. Tapos siya naman ang treasure natin, at kung tinatamasa natin ng Panginoon, magkakaroon tayo ng kahayagan ni Kristo bilang kayamanan ng Diyos panloob. So yun yun, isang panlabas, isang panloob. Outward, inward. Merong kahayagan si Kristo sa atin. Yung panlabas, larawan ng Diyos. Yung panloob, kayamanan ng Diyos. So sa labas, meron kang larawan ng Diyos kung natatamasa mong Panginoon. No? At ang larawan ng Diyos ay si Kristo na nahahayag natin sa panlabas. So madali naman ipaliwanag kung ano yung panlabas. Ang panlabas ay kung ano yung nakikita sa atin. Ang ating pamumuhay, ang ating pagsasalita, ang ating pananamit, ang ating asal. Lahat ng yan ay mga panlabas na bagay na kung tinatamasa mo si Kristo, meron kang larawan ng Diyos. <laughs> So, ganun yun. Kaya yung mga iba, sasabihin na, parang may nakikita ko dito sa kapatid na to. No? May nakikita ko na maganda sa kanya. At hindi naman niya masabi na kung ano yan. Pero kung nagtatamasa sa Panginoon o sa Diyos itong tao na to, meron siyang kahayagan ng Diyos. Oh, okay? Na walang iba kundi si Kristo, panlabas. At si Kristo naman ay kayamanan sa loob natin. Yan yung sinasabing treasure in the earthen vessel. At ito naman ay ang kahayagan niya sa loob. Sa loob. So, merong sa labas, merong sa loob. Amen. At ang karanasan sa loob, mahalaga. Alam niyo ba?
Ito yung damdamin mo, kaisipan mo, no? At mga bagay na natatanggap mo katulad ng pagpapahid sa loob yan. Lahat ng yan ay ang Diyos mismo bilang ating kayamanan. Kaya yan yung bunga o resulta ng pagtatamasa sa Panginoon. It is exceedingly difficult to understand and to define the image of God. Twice the New Testament tells us that Christ is the image of God. The invisible God has a visible image, and this image is Christ. John 1:18 says, "No one has ever seen God, the only begotten Son, who is the bosom of the Father, who is in the bosom of the Father, He has declared Him." So, mahirap nga ipaliwanag ano ba yung sinasabi nating larawan ng Diyos. Si Kristo ay larawan ng Diyos. Mahirap ipaliwanag ito. No? Pero ang ibig sabihin nito, kasi ang Diyos ay hindi nakikita. Pag sinabi mong hindi nakikita, hindi natin alam kung anong itsura niya kasi hindi naman natin siya nakikita eh. Pero pag sinabi mo na larawan ng Diyos, nakikita mo. No? Kaya yung Diyos na hindi nakikita, no, ay nailarawan, no, sa pamamagitan ni Kristo na larawan ng Diyos. So si Kristo ang larawan ng Diyos. At merong magandang supporting verse dito, yung kwan. <laughs> So yung nakalagay, yung binasa natin kanina, nasabi diyan, "No one has ever seen God, but the only begotten Son of God, He has declared Him." No, yung bugtong na anak ng Diyos, inihayag niya ang Diyos. Pag sinabi mong inihayag, nakikita kasi nakahayag eh. So yan yung si Kristo na larawan ng Diyos na hindi nakikita. So yun yung ibig sabihin niyan. So totoo naman. Halimbawa, bigyan natin ng mas magandang paliwanag. Si Kristo ay anak ng Diyos at larawan ng Diyos. Okay? Ang Diyos ay hindi nakikita. Pero nung dumating si Kristo, nakikita ba? Nakikita. Nagkatawang tao eh. Namuhay ng 33 and a half years. Nakikita. Diba? Nakikita siya. Kaya, nung nakikita ng tao si Kristo, nakikita nila ang Diyos. So, yun yung ibig sabihin niyan. Yung Diyos na hindi nila nakikita ay nagpakita sa pamamagitan ni Kristo. Ayan na, nakikita, naririnig, di ba? Nakakasama.
At nakikita yung kanyang gawi-gawi. So yan yung Diyos na nakikita at siya ang larawan ng Diyos. Kaya yun yung pinakamagandang paliwanag. Pag wala yung larawan ng Diyos, edi wala ang Diyos dyan. No? Pag nandiyan dyan naman si Kristo, nandiyan dyan ang Diyos. At nailalarawan ang Diyos, naihahayag. Kaya yun yung ibig sabihin ng si Kristo ang larawan ng Diyos. Amen. Amen. This means that Christ, the only begotten Son of God, came to man to express what God is. Although God is invisible, He is expressed by a living person, that is Jesus Christ, the Son of God. This living person, as the expression of God, is the image of God. Oo, kaya ngayon ay nakikita na siya. Siya ang larawan ng buhay na Diyos. Kaya ang ganda. Kaya yung pagdating ng Panginoon dito, may isang goal yon upang ipakita sa tao ang Diyos. So yan yung goal nila. Amen. So tuloy ko ang basa. 2 Corinthians 4:4 indicates that the terms God, image, Christ, glory, gospel, and illumination are all in opposition to one another. Thus, they all refer to the same wonderful person. So, opposition siya. Ibig sabihin, magkakatugma ang kanilang kahulugan. So, may mga words na binanggit dito. Okay? God. Okay, binanggit niya, Diyos. Okay, image, larawan, Kristo, glory, kaluwalhatian, ebanghelyo, no? At yung illumination, yun yung pagliliwanag. So lahat lang iisa lang siya, pare-pareho lang siya. No? Magkakatugma sila. So yun yung ibig sabihin. Pwede mo sabihin yung Diyos ay yun yung image. Yung image ay ang Diyos. Siya rin yung pagliliwanag. Siya rin yung kaluwalhatian. So yung gospel, siya rin yun. Kaya magkakapareho sila. Amen. God is the image. The image is Christ. Christ is the glory. The glory is the gospel. And the gospel is the illumination. So maganda yung sequence niya dito. Bagamat sinasabi natin magkakapareho sila, pero meron silang mas yung mas dikit sa isa't isa. May partner, may partner, partner. No, katulad sinasabi dito, yung God, ang partner niya ay yung image. Si Kristo yan. Sa aspekto ng image. Nakikita. Yung Diyos na hindi nakikita ay naipakita sa pamamagitan ng larawan ng Diyos na walang iba kundi si Kristo.
Amen. Okay. Okay, so tapos sabi niya, okay, yung image ay si Kristo. Si Kristo naman yung kaluwalhatian. Ang kaluwalhatian ay ang kahayagan ng Diyos. Ano mang panahon na nahahayag ang Diyos, yan ay ang kaluwalhatian at yan ay si Kristo. Okay? Tapos yung glory naman, okay, yung kaluwalhatian, ito yung ebanghelyo. Ang ebanghelyo ay kaluwalhatian ng Diyos. Na ang ibig sabihin, meron siyang isang aspekto na umaakit. No? Kaya yung gospel nakakaakit sa tao eh, na ibabaling ang tao sa Diyos. Napapasunod ang tao sa Diyos dahil sa gospel, no? Na walang iba kundi ang kaluwalhatian ng Diyos. Diba? So may kwento nga sa Lumang Tipan, si Abraham, nagpakita sa kanya ang Diyos ng kaluwalhatian. Hindi niya kayang tanggihan. So ganon. Kasi kaluwalhatian yan eh. Napaka ano niya, sobrang attractive. No, pag ang kaluwalhatian ay nagpakita sa iyo, hindi mo ma-resist. Hindi mo siya kayang tanggihan. Amen. Tapos yun namang gospel, sabi niya, ay illumination. Ang ebanghelyo ay pagliliwanag. May pagliliwanag naman ang ebanghelyo. Kaya pag nagpipreach tayo ng gospel, merong pagliliwanag na nakikita yung mga nakakarinig. Ganun ang ano. <laughs> So kaya magkakatugma sila. Amen. So first, the expression, the image of God shows that the image is in opposition to God. God is the source, has an image. And this image is simply God Himself. If we see the image of God, we see God. If God disappears, His image disappears as well. Therefore, the image of God is nothing less than God Himself. Oh, so the image is God Himself. Hindi natin pwedeng sabihin dito na yung larawan ng Diyos ay hindi ang Diyos, larawan lang yon, hindi ganon. Ang Diyos ay yun ding larawan niya mismo na walang iba kundi si Kristo. Sapagkat kung nawala yung larawan ng Diyos, nawala na rin ang Diyos. No? Pero pag nagpakita ang Diyos, no, makikita siya kay Kristo bilang larawan ng Diyos. So yun yung una. <clears throat> Second, as we have pointed out, the image of God is Christ. As the image of God, Christ is the expression of the invisible God. Okay. So ginamit niya yung word na expression of the invisible God. No, kaya ang larawan ng Diyos ay si Kristo na siyang kahayagan ng hindi nakikitang Diyos. Gusto mo makita ang Diyos? Tignan mo si Kristo. No, kung wala si Kristo, walang kahayagan ng Diyos at wala siyang larawan. May Diyos pero walang larawan. Ibig sabihin, mananatili siyang hindi nakikita. Amen. Third, Christ is the glory. This is confirmed by Hebrews 1:3, which says that Christ is the effulgence of God's glory. Okay, so ito yung Christ is the glory, no? Siya yung effulgence. Ano bang ginamit na Tagalog sa effulgence? Siya ang pwedeng liwanag o ang ningning. Tama. Ito yung hagip ko. Ang effulgence ay ang ningning ng kaluwalhatian na walang iba kundi si Kristo mismo. So yan yung glory. Glory, okay. Fourth, Christ, the glory, is the gospel. Acts tells us that the believers preach Christ Jesus as the gospel. This shows that the gospel is not something separate from Christ. Rather, Christ is the gospel. Today, some Christians in their preaching separate the gospel from Christ. But according to the divine revelation in the Bible, the gospel is a living person, Christ. Christ, who is the gospel, is the image of God. The image of God is God. Therefore, the gospel is God Himself embodied and expressed in Christ. Amen. Minsan sinasabi natin yung gospel kasi ay glad tidings, good news, magandang balita, gospel. So ano ba yung gospel? Magandang balita. Masayang balita. Pero pag yung balita, maski masaya siya, maganda siya, pag hindi si Kristo, hindi siya gospel. Sapagkat ang ebanghelyo ay isang buhay na persona na walang iba kundi si Kristo. Kaya nakakaligtas yung gospel. No? Kasi yung magandang balita, hindi kayang iligtas ang tao niyan. Tangi lang si Kristo ang pwedeng magligtas. Kaya dapat yung ebanghelyo ay si Kristo mismo. So yun yung sinasabi sa atin. Amen. Tapos, Si Kristo bilang isang persona ay nagniningning tungo sa loob ng tao kapag napakinggan niya si Kristo bilang ebanghelyo. Merong pagliliwanag, may pagniningning, merong pagsilay, may pagpapakita, no, ng liwanag. So yan yung gospel. Kaya yung mga tao, pag narinig nila si Kristo bilang ebanghelyo, hindi nila makalimutan. Parang maski gusto nila alisin na sa isip nila yung narinig nila, hindi mawala-wala. No, meron nga ako narinig na patotoo no, nung minsan eh. Nung minsan may binasa ako. Nakinig yung tao sa ebanghelyo. Kasi yung will niya, ayaw niya sa gospel, ayaw niya sa Diyos, ayaw niya kay Kristo, ayaw niya makarinig ng mga ganyang salita. So habang nakikinig siya, naiinis siya. Pero katakataka, nung umuwi na siya, yung napakinggan niya, hindi na mawala. <laughs> Hanggang habang gusto na niya matulog, para nadidinig pa rin niya. So, ganun na ka-powerful. At hindi na mawala yan. Amen. Okay, so, many believers can testify that when they heard Christ as the gospel, a certain impression of Christ entered into them. Although they may try to reject this impression of Christ or erase it from their being, they cannot do it. Once the impression of Christ is illumined into us, it remains within us forever. Ako, forever. O, yan yung sinasabi ko. Minsan, na-preach yung gospel sa'yo, nagkaroon ng liwanag. Nagkaroon ng liwanag. At dahil doon, na-attract ka, nanampalataya ka, na-save ka. Pero yung liwanag na yan na nag-attract sa'yo para manampalataya ka sa Panginoon, forever na yan, hindi na mawawala. Maski ilang years, isang bagay na hindi mo makalimutan ay nung narinig mo yung ebanghelyo. Merong ganong klaseng experience tayo. Nadinig mo siya, nagkaroon ng liwanag, para bang yung kapangyarihan ng ebanghelyo, dinala ka para manampalataya sa Panginoon. At yung insidente na yan, merong malalim na impression sa iyo na hindi mo na makalimutan. O kaya yun yung pagliliwanag mula sa ebanghelyo. Para siya isang kaluwalhatian na nagpakita sa iyo. <laughs> Kaya wag nating maliitin ang gospel. Nag-preach tayo. At kung nagpe-preach tayo, pati tayo nakakaramdam ng liwanag sa mga sinasalita natin. At kung may ganyan, be assured, yung gospel gumagawa doon sa tao.
Ganon. Kaya habang nagpi-preach ka, nakakaramdam ka, merong liwanag na naibabahagi doon sa tao. Hindi lang yung tao nakakakita ng liwanag, maging yung nagpi-preach, nadadama niya ang Panginoon na ilalali niya doon sa tao. Totoo yan. Amen. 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 This illumination is the gospel. This gospel is the glory. This glory is Christ. Christ is the image of God, and as such, Christ is God. Therefore, what has been illuminated into our being is a living person, the triune God embodied in Christ, who is the image, the expression of God. Amen. So, salamat sa Panginoon. No, dumating si Kristo at siya ay ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. At sa pamamagitan ng larawan na ito, merong kaluwalhatian, pagsilay ng liwanag ng Diyos. At ito ay ang kaluwalhatian ng Diyos na kalaunan naging siyang ebanghelyo, ang ningning ng kaluwalhatian ng Diyos na umaakit sa Diyos, sa mga tao tungo sa Diyos. Amen. So, salamat Panginoon. Dinala mo kami sa kaluwalhatian mo upang ang Diyos na hindi namin nakikita ay naihayag mula sa iyo. Panginoon, ikaw ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Salamat sa iyong pagpapakita. Mula sa iyo kami nakakita ng kaluwalhatian, nakakita ng liwanag, at sa pamamagitan ng ningning ng Ebanghelyo, kami ay nadala upang manampalataya sa iyo. Salamat, Panginoon. Amen.